So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo yung diagram mga boss o kung paano ikabit o install yung ganitong klaseng setup sa ating Honda Click. So yan, Lazy Hexa na meron tayong RGB, DRL, L running light at with back to stock yan mga boss. At para talagang yung angas o yung tindig ng ating Honda Click eh, talagang napakaganda. So meron tayong Lazy Hexa. Sa inyo yan mga boss kung anong klaseng ilaw o pwedeng integrated o pwedeng red, blue, white. So mas maganda kasi dito mga boss, white yung ating Lazy Hexa para pag once na nag back to stock tayo ay all white mga boss at nakailaw pa rin yung ating Lazy Hexa. So yan nga boss, mga boss yung setup. So yan, nakikita natin sa screen na talagang maganda talaga yung tindig ng ating Honda Click. So mga kailangan natin dito mga boss ay bali limang relay para mapapagana natin yung hazard mga boss o signal light ng ating RGB DRL. Kasi pag once na hindi tayo naglagay mga boss ng relay dito sa kabila o dalawang relay, ay hindi natin mapapagana ng maayos to. Pag once na nag-signal tayo mga boss ng ating stock ay gagana o sasabay yung ating RGB. Ibig sabihin hindi stock o hindi pure stock yung ating setup. Kaya kailangan natin ng limang relay. So dito, pwede rin tayong hindi na gumamit ito mga boss, itong relay na to, at idiretso na lang natin dito. Pero dito sa ating diagram, ginawa natin bali limang relay para solid na positive line yung maibibigay natin dun sa ating setup dito sa ating Lazy Hexa setup mga boss. So dito, bali limang 12 volts mini relay yung ginamit natin. Tapos meron din tayong halo switch para sa back to stock natin, switch para sa back to stock. At ito yung ating represent ng stock DRL o ating running light, yung stock na signal light. Tapos ito yung ating signal button mga boss, left and right. Yung ating RGB DRL. So yan, tapos ito yung ating ilaw sa signal light mga boss, pwedeng gawin din nating RGB yan. Tapos ito yung represent natin mga boss sa Lazy Hexa. So nasa inyo kung anong ilaw, kulay ng ating Lazy Hexa yung ilalagay natin dyan. Tapos represent naman to ng Demon Eye. So yan. So una mga boss, dito yung ating stock na socket sa loob ng ating headlight. Ang kailangan natin dito yung color black. Pwede kasing blue white to mga boss, o black, o tingnan na lang natin dun sa loob ng ating switch kung ano yung katapat nitong black, kasi black to sa labas mga boss. Pagdating sa loob, iba na yung kulay niya. Tapos solid green para sa ground at green white naman para sa supply ng ating headlight mga boss. Ayan. So ito yung represent mga boss ng ating stock na socket. Ang kailangan natin dyan yung tatlo na yan. Puputulin natin siya. O, puputulin natin yung dalawang wire na to mga boss. Yung black tsaka green white. So yan yung putol na wire na yan mga boss. Dudugtungan natin yan. Papunta dito sa relay 1. Papunta ng 30. Tapos yung negative mga boss, 86. Idugtong naman natin dito sa relay 2 na 85. Pagdugtungin natin yan. Tapos itap natin dito sa solid green. Para yan yung magiging supply ng ating negative dito sa dalawang relay na to. Same lang din dito mga boss sa green white. Putulin din natin yan. Tapos yung wire na galing dito sa socket, dugtungan natin. Papunta naman din dito sa 30. So makikita natin dito na same sila mga boss ng pinagpuntahan sa line 30 ng ating mga mini relay. So yung pinagputulan na wire mula dun sa socket, dinugtungan natin papuntang 30. Same din dito mga boss. Yan, 30, 30. Tapos 86 at 85, pinagdugtong natin sila. Nilagyan natin ng wire, tapos tinap natin sa solid green para may supply na sila na negative. Tapos dito sa relay 1 mga boss, yung 87A, so ito, idudugtong naman natin yan. O dyan natin ilalagay yung connection naman ng pinagputulan natin dito sa taas mula dun sa socket. Yung wire na yon ilalagay naman natin dito sa 87 mga boss. So yan, papunta na to sa headlight, itong wire na to.
Same din dito sa kabila mga boss. Yung green white, ito yung pinagputulan niya. Lagay naman natin dito sa 87 ng relay 2, 87A. So papunta ng headlight itong dalawa na to. Yung accessories, tapos yung supply ng headlight mga boss. <clears throat> So pag nag-on tayo ng motor, yung connection dito mula sa socket, bababa dito sa dalawa na to, pupunta sa 30, at dahil meron ng negative yan, yung kuryente mula rito mga boss ay didiretso dito sa 87A. So iilaw na yung ating stock headlight. So parang hindi siya naputol kasi tuloy-tuloy pa rin yung kuryente. Tapos mga boss, ang kahalaga naman nitong halo switch, ito yung magiging switch natin para dun sa mga accessories na ilalagay natin mga boss, para mapailaw natin siya. So dito yung ating halo switch, meron niyang common, negative, positive, normally open, tsaka normally close. Bali limang wire yan mga boss. Ang hindi natin gagamitin dyan o pwede nyo nang putulin yung ating normally close kasi hindi na natin kailangan yan. Yung negative, tap natin sa negative, body ground o sa negative ng ating battery. <clears throat> Yung common naman mga boss, tap natin yan sa accessories wire. So yan yung magiging supply niya ng halo switch na to. Tapos yung positive at normally open, pagsamahin natin silang dalawa. Lagyan natin ng mahabang wire mga boss, papunta naman dito sa 85 at 86 ng relay 1 at relay 2. So yung positive at normally open, pagdugtungin natin yung dalawa, habaan natin yung wire para makonect natin dito sa 85 at 86 ng relay 1 at relay 2. So yan. Tapos ang papaganahin natin mga boss na 87 na lang is yung relay 1. Kasi etong relay 2 mga boss, negative supply na to. Ito naman ay positive, kaya hindi siya pwedeng magsama dyan. Yung 87 ng relay 1 mga boss, yung kuryente mula dito sa 87 ay mapupunta naman dito sa 87A ay mapupunta sa 87. Dahil nagkaroon na ng supply itong 85 natin. Nagkaroon na ng positive line yan. So dito, pupunta yung kuryente dito, bababa dito mga boss, papunta naman sa relay 3.
So yung relay 3 natin mga boss, yung mula dun sa 87 na to papunta dito sa 86. At yung 30 sa positive line ng ating battery at 86 ay sa negative. So dahil meron ng 30 yan at may negative, pag once na na-supplyan tong 85, yung connection ng positive line mga boss mapupunta na dito sa relay 1 at relay 2. Automatic na aakyat na sila dyan. So yan, papuntang 30. Tapos dudugtungan natin ng wire yan mga boss. So yung 30 na yan, mula dito sa 87, pupunta yan dito sa linya mga boss ng ilaw natin sa mga signal, yung pwedeng RGB yan mga boss. Tapos eto, pupunta rin yan dito mga boss sa ating Lazy Hexa, tapos sa Demon Eye o Devil Eye. So yan, lahat ng positive, pag once na nag-open tayo ng RGB, makokonect na yan mga boss. So yan. So makikita natin dito, connected na siya dito. Itong dalawa, nakakonect na itong dalawang tong RGB na to. Pag once na nag-on tayo ng ating halo switch, yung kuryente mula rito mga boss pupunta dito at iilaw na yung ating mga accessories. Yung RGB dito sa taas, sa ating signal light, sa DRL, RGB, iilaw din yan. Tapos yung ating Lazy Hexa at saka yung Demon Eye natin mga boss. So lahat ng mga positive niyan, magko-connect. Positive na itong RGB, pati sa signal, magko-connect yan mga boss. Dito yan, nakakonect yan dito sa line ng 30. <clears throat> Tapos yung mga negative niya, sa negative line, pwedeng sa ground, pwedeng sa solid green. So yan, pwede rin sa battery mga boss. So lahat ng negative, pagsamahin para iisang linya lang din siya. Tapos lahat ng positive nito, pagsamahin din natin at lagyan natin ng connection papunta naman dito sa line ng 30. So yan. Paano naman gagana yung kanyang signal light mga boss? So yung ating signal light, halimbawa ito yung ating represent ng signal switch. Pag once na nag-signal ka mga boss ng left, yung kuryente papalo dito. So yan, papalo siya dito. <clears throat> Pupunta dito sa 85. So yung ating left nakakonect dito sa 85 at yung ating right dito sa 86 ng relay 5. Relay 5 at relay 4 mga boss. So pag once nag-left ka, Pupunta yung kuryente dito, masusupply yung ating stock na signal light. Tapos tatawid uli siya dito mga boss. Pupunta dito sa 85. Tapos yung ating 85 mga boss, dahil nagkaroon na ng supply yan at meron na siyang 30 at negative dito sa part na to. So lagyan natin na negative. So dahil may negative at positive na yan at nasuplayan na yung ating 85, yung kuryente mula dyan sa 87 dapat ay mapupunta dito sa 87A ay mapupunta dito sa 87. So iilaw yung ating DRL RGB. Mamamatay yung kulay niyan, yung RGB light mamamatay at magdidilaw siya. So gagana yung ating signal light dito kasabay ng signal light naman dito sa ating stock. So yan. So gagana yan. So patayin uli natin siya. Pagpatay mo ng left, mawawala yung connection dito sa 85 at yung connection dito sa 87 mapupunta dito sa 87A. So dahil wala namang connection yan mga boss, so walang iilaw. So babalik uli yung kanyang pagiging RGB o yung RGB DRL. So pag nag-left ka, pindutin mo yung left, pupunta yung kuryente dito, masusupply na itong stock natin. Yung kuryente papalo rin dito sa relay 5 sa 86. At dahil may positive line na to sa 30 ay 85, yung connection mapupunta dito sa 87. Same pa rin ang mangyayari mga boss. So yan, mamamatay yung ating RGB at iilaw yung ating signal light. So yan. So magsisignal siya. So same din siya ng mangyayari dito sa relay 1, relay 3 at relay 4 at relay 5. So ganyan gumagana yung ating signal light pagdating dyan sa RGB. So ito yung ating hexa frame o yung ating lazy hexa, tapos etong mga ilaw natin sa Demon Eye. So hindi yan magbabago mga boss, o hindi siya mamamatay habang naka-on tayo ng halo switch para sa mga accessories. So pag once na press mo dito mga boss, in-off mo yung ating halo switch. So yung connection dito mga boss, yung connection dito sa relay 3, mawawala ng connection to. Mapupunta uli siya dito mga boss, mawawala ng connection tong 85. Yung connection ng 85 pupunta uli dito sa ating halo switch, mawalan siya ng kuryente mga boss at babalik na yung kuryente dito sa mula sa 87 mapupunta sa 87A. So iilaw uli yung ating stock na headlight. So mamamatay na yung ating accessories. Kaya walang huli yung ganitong klaseng setup ng ating mga motor mga boss dahil may back to stock siya. Pure white lahat yan mga boss, parang stock lang din siya. Pero nakailaw pa rin tong ating Lazy Hexa mga boss. Pwede pong pailawin to itong ating Lazy Hexa, pwede ring hindi mga boss. So nakadepende kung saan mo siya ilalagay. So pwedeng i-connect mo yung ating Lazy Hexa sa accessories, pwedeng ihiwalay mo to, yung ating ilaw ng ating Lazy Hexa, o pwedeng nasa RGB na rin siya para pag once na nag-on ka ng ating halo switch, doon na lahat gagana yung mga accessories na to. At pag nag-off ka, automatic na mamamatay lahat kasama yung ating Lazy Hexa para pure na stock talaga lahat mga boss. Pero nasa sa inyo kung ano yung gagawin nyo. Pwedeng naka-stay na nakailaw tong Lazy Hexa, okay din naman kasi puti rin yan. At nasa sa inyo din mga boss kung anong kulay yung ilalagay nyong kulay na itong ating Lazy Hexa. So yan lang mga boss yung diagram natin. Dito mga boss pala, pwedeng hindi na rin tayo maglagay ng relay 3. Pwedeng yung connection dito sa 87. Yan, pwedeng yung connection dito sa 87 mga boss. Yan, papunta dito, pababa dito sa relay 3 ay tanggalin na natin to. Pwede rin naman. At idiretso na lang natin dito sa 230. So yan, yung connection dito, idiretso na natin dito sa 30. Pero mas maganda kasi mga boss na meron tayong relay 3 para yung kuryente na kukunin niya pabato dito sa mga lahat ng accessories na yan, eh, galing sa battery para hindi kukurap yung ating mga accessories mga boss, o hindi siya kukulangin ng kuryente. So nasa sa inyo pa rin mga boss kung anong diagram o anong setup yung inyong gagawin. So yan muli mga boss, at paki-like mga boss yung ating video para ma-recognize ni YouTube yung ating channel eh, legit talaga mga boss. So kung may mga katanungan kayo pagdating sa diagram na to at nalilito kayo mga boss, may mga tanong kayo, ilagay lang ninyo sa ating comment section mga boss yung inyong katanungan at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya mga boss. So muli mga boss, maraming salamat. God bless.